Pagka ganito yung lugar guys, ang ganda magmaneho. Parang pa-cross-cross lang tayo eh. Dry na dry. Wala tayong makikitang ano eh, wala tayong makikitang snow. Dry land, sabi nga nila. Kaso nga lang, winding. Paliko-liko. Ah, mas lalo kagabi yung uh, ano ko, tinahak ko kagabi. Madilim na tapos liko-liko pa. Pabunbundukan. Guys ha, I eighty-four Oregon na tayo ha. Itong uh, highway na itong tinatahak ko. Para lang ako nanonood ng ano eh, ng pelikula eh. Makikita mo yung mga bundok na yun, oh. Naka-cross lang ako, pa-cross-cross lang. Ito, slow down tayo rito kasi matarik na kurbada to, kurbada, kurbada. Kurbada, kurbada. Matinding kurbadahan to. Slow down. Matinding kurbadahan. Sa awa ng Panginoon guys, itong truck natin, si Cordapia, okay pa manakbo. Apat na taon na niya nitong Marso. Sa mga nakasunod, no, uh, kinuha natin ang truck, nag-start ako mag-owner operator sa twenty twenty-one ng March, twenty-one March, twenty-two, twenty-three, twenty-four ng March is tatlong taon. twenty twenty-five ng March, ngayong twenty twenty-five ngayon, sa March, apat na taon na ako. Kahit papano, napagtiyagaan ko na yung apat na taon na pag-owner operator sa masalimuot at masayang uh, buhay ng owner operator, guys. Kunting-kunti na lang. Kunting-kunting tiyaga na lang, kunting taste na lang. Sabi nga nila, basta may tiyaga, may nilaga. Sa Ilocano, no adda anos, adda malamot, nga kunada. Tajimot, ti kunada ah. Bagay, pa'y sumat, totoo naman kapag ka wala kang tiyaga, wala kang aasahan. Kung may tiyaga ka, eh siyempre meron kang uh, aasahan. Ganda nito guys, ang ganda rito, ang ganda ng view. Oh? Ang tataas naman bundok ito. Katorturutan nga kunada. Ay hindi ka. Hindi ito torturot, hindi ito buhol bu ano. Bulubundukin, bulubundukin pa tawag dito.
Slow down, speed is sixty miles kada oras. Okay, Wither Bay, Oregon. Linis, dry na dry. Walang ka-snow-snow. Mainit pang temperature dito guys. Winding, winding road. Liko-liko.
Mainit ang temperature dito pero sa Canada ang lamig. Dito pwede ka nga magpaypay kung tutusin eh. Ang temperature ay positive eighteen Fahrenheit or degrees Celsius. As plus eighteen degrees Celsius. Mainit yun guys. Kailangan mo magpaypay kung hindi ka sanay sa init. Yun. Okay na, nandito na tayo sa medyo patag-patag. Pwede na ulit ako mag-cross. Pagka dun sa winding road, paliko-likong ganyan, hindi ka pwede mag-cross control dun. Dito lang. Alright guys, yan. Tuloy-tuloy lang ako.
Para lang tayo nanonood ng sine kapag ka ganun ka, ano eh, kalwa ng minamaneho natin. Ang ganda ng karsada rito sa U S. Makapag-relax, makakapag-cruise control ka. Durkee, one mile, sabi. Tuyot na tuyot. Ang ganda ng karsada guys, tuyot na tuyot. Sarap magmaneho. Para ka lang nanonood ng sine. Yan, tuloy-tuloy lang ako guys, tuloy-tuloy lang. Enjoyin muna o enjoyin ko lang muna ang pagmamaneho. Ganda eh.